Kumusta mga Lods, ang kwento natin ngayon ay tungkol sa mga dinosaur.
Ang kwento ng mga dinosaur ay nagmula mga 230 milyong taon na ang nakakalipas, noong panahon ng Triassic period. Sila ay naging dominanteng mga hayop sa mundo sa loob ng mga 165 milyong taon, hanggang sa kanilang pagkawala mga 65 milyong taon na ang nakalipas. Ang mga dinosaur ay ipinamamalas sa iba't ibang sukat, hugis, at hitsura. Mayroong malalaki tulad ng Tyrannosaurus rex at Brachiosaurus, habang mayroon ding maliliit tulad ng Microraptor. Ang mga ito ay nagkakaiba rin sa kanilang pagkain, mayroong mga herbivorous o kumakain ng halaman, at mayroon ding carnivorous o kumakain ng ibang hayop. Ang kanilang pagkawala ay nagmula sa malaking pangyayari sa mundo, tulad ng pagsabog ng isang malaking bulkan o pagbagsak ng isang asteroid. Ang mga pangyayaring ito ay nagdulot ng malawakang pagkasira sa kanilang kapaligiran at pagkain, na nagresulta sa kanilang pagkalipol. Subalit, ang mga labi at mga buto ng mga dinosaur ay natagpuan sa iba't ibang bahagi ng mundo, nagbibigay daan sa pagsaliksik at pag-aaral tungkol sa kanilang kasaysayan at pag-unlad. Oo, totoo ang mga dinosaur. Sila ay malalaking mga reptilya na nabuhay sa mundo milyon-milyong taon na ang nakakalipas bago ang pagdating ng mga tao. Ang mga dinosaur ay mga nilalang na nabuhay noong prehistoric na panahon, kaya walang tao o sinuman na maaaring mag-cover sa kanila. Ngunit kung tinutukoy mo ang mga scientist na nag-aaral at nagtutuklas sa mga fossils at history ng mga dinosaur, maraming pangalan tulad nina Mary Anning, Richard Owen, at iba pa. Maaaring makita ang mga fossils at history ng mga dinosaur sa mga museum ng mga likas na kasaysayan, paleontological centers, at mga archaeological sites na may mga natuklasang mga fossils ng mga dinosaur. Maraming lugar sa buong mundo ang may mga exhibit at koleksyon ng mga fossils at artifacts na may kaugnayan sa dinosaurs at kanilang kasaysayan.
Please like and subscribe, hanggang sa muli, salamat.